Magandang araw sa inyo mga kaprobinsya. Ayan, sa mga taga-probinsya dyan na nakakaalam nito. Nakakain na ba kayo ng ganito? Ito. Ano ba ang tawag sa inyo nito mga kaprobinsya? Kinakain po ito. Ito may mga buto sa loob. Ayan oh. Masarap po yan.
At mga kaprobinsya, pamilyar din ba kayo sa halamang ito? Ito ay kapag nasagi mo ay tumitiklop yung mga dahon. Pero tila nag-upgrade na siya kasi sinagi ko siya ay hindi siya tumiklop.
Ang dami dito guys, oh.
Iringani pala ay sa bundok laang makikita. Pwede rin sa inyong mga bakuran basta madamo lang at wag mo nang linisan. Kasi ang halaman na yan ay mahilig sa mga damo. Doon mismo sila sa damo gumagapang. Madalas kong nakikita ito dito mga kaprobinsya ay doon sa damo na kung tawagin ay Cadena de Amor. Doon yan madalas gumagapang. At sa unang pagkakataon ay ngayon din laang ako nakakita ng bulaklak nito. At kung ikaw talaga ay tubong probinsya, alam ko, alam mo kung anong tawag dito. Hindi ko lang mabanggit sa video ko kasi medyo sensitive yung tawag dito. So paano mga kaprobinsya? Muli ay hanggang dito na lang muli ang aking vlog. See you in my next vlog. Pa-share naman ang video ko mga kaprobinsya. Salamat!